Sa inuman, kapag sinabi ng isang tao na, "Pare, hindi pa ako lasing," yan yung lasing. Kapag sinabi ng tao na, "Pare, ayoko na, lasing na ako," yan yung hindi lasing.
Sinabi ni Jesus ang talinghagang ito tungkol sa ilang taong kumbinsido na mabuti sila at minamata naman ang iba.
Dalawang tao ang umakyat sa templo para manalangin. Pariseo ang isa at publikano naman ang isa pa. Nakatayong nananalangin mag-isa ang Pariseo. Sinabi niya,
O Diyos, salamat at hindi ako gaya ng ibang mga tao, mga magnanakaw, mandaraya, nakikiapid, o gaya ng kolektor ng buwis na yan. 2 beses akong nag-aayuno isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapo sa lahat kong ari-arian.
Nasa likuran naman ang kolektor ng buwis at hindi man lang makatingala sa langit. Dinadagukan niya ang dibdib sa pagsasabing,
O Diyos, kaawaan mo ako na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo na ito ang umuwing nasa grasya ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagkat ibababa ang lahat ng nagpapakataas at itataas naman ang nagpapakababa.
Sa inuman, kapag sinabi ng isang tao na, "Pare, hindi pa ako lasing," yan yung lasing. Kapag sinabi ng tao na, "Pare, ayoko na, lasing na ako," yan yung hindi lasing. So, ganito po yung nangyari sa ating banal na ebanghelyo ngayon. Kung sino yung napakayabang, <laughs> talagang pinuri niya ng pinuri yung kanyang sarili habang nananalangin, siya yung hindi kinalulugdan ng Panginoon. Narinig natin sa ebanghelyo, ha? "Salamat Panginoon, at ako'y hindi katulad ng taong ito." Talagang may halo pang pangmamaliit dun sa isang tao, dun sa publikano. Halos hindi makalapit dun sa templo at hindi makatingin sa langit. Talagang sising-sisi niya at dinadagukan yung kanyang sarili kasi alam niya sa kanyang sarili na siya ay makasalanan. Talagang siya yung kinalugdan ng Panginoon na umaamin. Umaamin siya ng kanyang pagkakamali. Itong isa, sobra-sobra namang dalawang beses sa isang linggo na nag-aayuno, nagbibigay ng ikapo sa lahat ng kanyang income. Ang tithings po kasi doon sa income lang, income lang. Itong inihalimbawa ng ating Panginoon ay Ibinibigay niya ang ikasampo ng lahat ng napupunta sa kanya. Hindi lang sa income. Maaring may nagbigay, may nagregalo. Ang ikasampo noon, ibibigay pa rin niya para sa simbahan o para sa Panginoon. Ganon siya katindi, mas higit pa doon sa batas. Mas higit pa doon sa kanilang sinusunod na batas o yung Torah. Talagang labis-labis at yun ang kanyang pinagmamalaki at ipinagpapasalamat dahil hindi siya katulad noong isang publikano na kilalang kilala na basta publikano ay makasalanan. Ito po ang ating dapat tanggalin. Yung maging mapanghusga. Ang paghuhusga ay sa Panginoon lamang. Katulad halimbawa ng isang taong alam natin na makasalanan, sasabihin natin, simba ng simba, ang dami-dami namang ginagawang kasalanan. Nagkakasala na po <laughs> tayo agad doon. Dapat hindi tayo nagiging mapanghusga. Salamat kung hindi mo ginagawa ang kanyang mga ginagawa. Pero alam mo ba kung papaano siya magsisi? Baka tayo yung tumatayo doon sa Pariseo at siya yung tumatayo bilang isang publikano. Mas kinalulugdan ng Panginoon itong dumadagok sa pagsisisi sa kanyang mga nagagawang kasalanan kaysa sa katulad natin na kunyari ay nagbibigay, kunyari ay naglilingkod, pero mapagmalaki. Kung sino yung mapagmataas, siya yung ibabagsak. At kung sino yung mga nagpapakumbaba, kinalulugdan ng Panginoon. Life is beautiful. Maging mapagpakumbaba po tayo sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras. Ipanalangin natin ang kalakasan ng bawat isa, lalo na sa mga naglilingkod. Amen.
Buhay ng tao di maintindihan, minsan masaya, minsan puno ng dusa. Huwag mabahala, kaibigan ko, pagkat si Jesus nagbabantay sa'yo. Siya ang ating kaibigan, siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Habang tayo mayroon pang panahon, sarili tanungin, ako ba'y handa na? Kung si Jesus dumating ngayon, sa Kanya ako'y magkakasama ba?
Siya ang ating kaibigan. Siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Huwag nang mag-alinlangan, kaibigan ko, sa ating puso, sa ating puso, papasukin siya. Siya ang ating sandigan. Sa Kanya may buhay, may buhay na walang hanggan. Sa ating puso'y papasukin siya. Sa ating puso'y papasukin siya.